Hello mga mare, magandang araw sa inyo. Sa nagtatanong pala kay Ma'am Mary Jane kung ano ba daw yung aking ibang investment, mamaya sasabihin ko. Dito muna tayo, ipapakita ko yung loob ng aking bahay. Ito pala yung kanyang loob. Ito yung sa kitchen. Tama lang yung size niya. Hindi siya malaki, hindi rin siya maliit. Tama lang. Then punta tayo sa C R. Aguy, mga mare, tinan mo yung aking lababo. Biglang nalaglag yan, mga mare. Kaya nakakadismaya. Nireport na namin yan sa office. Pero hanggang ngayon wala pa rin silang aksyon. Hindi ko nga alam kung gagawin pa nila yan. Sayang yung bayad namin dito, mare. Huhulugan namin ito ng nineteen years, ng mahigit three M. Tapos ganito yung itsura niya. Hindi pala matibay. Yan, mga mare. Masaya na sana ako, mga mare. Akala ko makakalipat na kami. Purnada pala, hindi pa pala kami makakalipat. Kasi kailangan namin ipagawa muna yon. Tsaka yung mga koneksyon ng tubig. Ayan, mare. Punta muna tayo sa taas at ipapakita ko muna sa inyo yung aming kwarto. Na tama lang din yung laki. <coughs> Purnadang purnada talaga yung aming paglipat, mga mare. Kaya nadidismaya ako, nalulungkot talaga. Yan, pag-akyat mo, ayan yung aming pinto. Yan yung, dito yung aming master bedroom. Yung aming master bedroom pala, mga mare, kasya dito yung kwi-, yung ano, yung king size na kama. Sa video kasi parang maliit lang siya. Pero yung king size na kama kasya dyan, mga mare. At saka ano, at saka maglalagay ka pa ng ano, ng lagayan ng damit, cabinet. Dito pala yung para sa mga bata. Kasya naman dito, mga mare, yung double bed o kaya single. Mas maganda yung single, medyo maluwag-luwag yung space. At saka kasya din yung lagayan ng damit, cabinet. Dito naman yung isa na pangat-, pangatlong ano, kwarto. Ganon din yung size niya doon sa pangalawa. Kasya din yung ano, yung lagayan ng damit dyan. Tapos double bed. Punta na naman tayo pababa. Pakita ko sa inyo. Ayan. Dito pwede ka maglagay ng chandelier sa taas. Pakita ko naman yung banda doon sa may baba at saka sa sala. <coughs> Yung hagdan namin yan, maganda naman siya. Yung forma nagustuhan ko. Kaso nga lang, yun nga, yung aming nga ano, koneksyon ng tubig, kailangan talagang baguhin. Kasi hindi maganda yung pagkakagawa. Siyempre, titirahan namin ng matagal lifetime, tapos ganyan. Ay, delikado, baka malaki babayaran namin sa tubig. Ito pala yung aming ano, sala, mga mare. Medyo malaki naman yan. Sa video lang parang hindi siya ganong malaki. Pero medyo tama lang naman yung ka-, katamtaman lang yung laki. Eh, yung ilaw ko palang binili, mga mare, maganda pa naman.
Ayan yung aking bunso. Maglilinis siya. Tulungan daw niya ako. <laughs> Nakakatuwa. Magwawalis daw siya kaya hinayaan ko na. Bale yan yung aming kitchen mga mare. Maliit lang yung, tama lang yung lababo niya. Pero yung plano ko nga mga mare, gigibain ko nga yan at dito ako sa side, sa kabila. Uh, gagawa ako ng, ng kitchen para maging dining area ito dito sa may lababo. Kasi sayang naman yung back, yung back ano namin, lot na ano na available kasi pwede mo siyang gawang, gawang kitchen. Kaya bali gigibain ko yung lababo na yan. Ililipat ko dito sa may laundry area namin. Yun ang gagawin kong kitchen para medyo maluwag-luwag naman at saka magkaroon kami talaga ng ano, ng maayos-ayos na dining area. Yan yung plano ko mga mare, kaya siyempre kailangan ko muna mag-ipon ng pera. Ayan na nga mga mare, nadidismaya na nga ako kaya nangungonsume talaga ako mga mare kasi akala ko makakalipat na kami tapos hindi pa pala kami makakalipat. Kaya ayan, namomroblema talaga ako kasi kailangan pa namin mag-ipon ng pera. Hindi naman basta-basta mapapagawa. Kaya sana yung ganda ng bahay namin, maganda sana siya kaso yun nga. Ayan yung garahe namin mga mare na pinagplaplanuhan ko nga paggawa ng terrace sa taas. Tapos yung hallway namin mga mare dyan. Eh, ito yung ano, bakanteng lote dito sa likod. Yan, yung papagawan ko ng kitchen. Yan. Maganda naman siya mga mare. Ano, medyo malaki-laki naman yan. Maliit lang tingnan sa camera pero sa personal, pwede mo siyang gawing kitchen. Yan, papataasan ko nga yan mga mare. Yan. Ang garahe namin. Marami, may papagawa pa talaga, gagastusan pa talaga. Ito pala mga mare yung aking ano, yung aking pang, pang, pang-apat na bahay. Yan. Sa nagtatanong sa akin kung ano yung aking extra income, nakita niyo yung tricycle dyan, nakaparada sa harap. Yan. Sa amin yan. Yan yung extra income ko mga mare. Pinapasada yan ng asawa ko. Tapos, araw-araw may income. Yan, syempre. Ito yung mga motor ng anak ko. Dalawa, patambay. Ito siya yung aking, yung pang-apat kong bahay mga mare. Yan. Pasok tayo sa loob. Yan yung pinakagarahe niya, mga mare. Pina-stainless ko nga yung aking gate para maganda tingnan at saka hindi siya kinakalawang. Yan mga mare. Tingnan niyo yung kagandahan. Pasok tayo sa loob. Ayan yung loob niya mga mare. Sala. Tapos, dito sa kabilang side. Ayan. Kabilang side niya, dining. Dito ko nga nilagay yung dining kasi para ma para maluwag naman mga mare. At saka ano pala mga mare, malaki pala ito mga mare. Three bedroom yan. Eh, parang maliit lang siya tingnan sa camera pero three bedroom yan mga mare. Salamat sa panonood mga mare. See you next video mga.